Uy, hala. Pinagbunyi daw ho ng mga residente yung pagkansela ng San Jose Del Monte City sa joint venture nito sa Prime Water. Alamin natin kung bakit mula kay Val Gonzalez, RH5. Val, good morning.
Good morning, Kuya Angel. Pinapurihan ng mga residente ng San Jose Del Monte City, Bulacan ang desisyon ng lokal na pamahalaan na kanselahin na ang joint venture sa pagitan ng San Jose Water District at Prime Water Infrastructure Corporation. Ayon sa Association of Barangay Chairman ng San Jose Del Monte, ang hakbang na ito ay bunga ng pagsusumikap ng mga lider ng lungsod para magkaloob ng maaasahan at maayos na water supply sa mamamayan. Ang pahayag ay ginawa ng Asosasyon ng mga Barangay Chairman kasunod ng isinumiting Resolution Number 15 ng San Jose Water District Board kay Mayor Arthur Robes na nagbibigay otoridad para tuluyan ng tapusin ang kasunduan sa Prime Water. Ayon kay ABC President Sosimo Lorenzo, ang naturang resolusyon ay kinapapalooban ng matagal na taon ng aksyon at konsultasyon na isinagawa ni na Mayor Robes at Congressman Rida Robes sa mga residente at sa lahat ng stakeholders. Una nang iginiit ni Mayor Arthur Robes ang nakasaad sa General Welfare Clause ng Local Government Code na responsibilidad ng mga local chief executive na protektahan ang kalusugan at kapakanan ng kanilang mga nasasakupan kahit na mayroong sariling otonomiya ang isang water district. Sa ngayon, sabi ni Lorenzo, umaasa sila na magiging matagumpay ang transition sa bagong concessionaire. Isa sa pangunahing dahilan para ipawalang bisa ang kasunduan sa Prime Water ay dahil sa hindi maasahang serbisyo ng tubig na nagdulot na ng napakaraming problema sa mga residente. Ako si Val Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Val.